Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending sa X ang pangalan ng komedyanteng si Alora Sasam dahil sa pambabara niya sa isang netizen na nagkomento sa kanyang TikTok post. Flinex kasi ni Alora ang kuhang video sa naging solo performance ni Kathryn sa naganap na ABS-CBN Christmas Special 2023, kung saan sexier, fiercer at bolder version na niya ang ipinamalas ng outstanding Asian star. "Hot water. The kindest. Most professional queen. Proud of you, Kath." Caption ni Alora. Tila binigyang kulay naman ng mga netizen ang sinabi niyang most professional queen sa caption. Dahil bukod sa nabanggit na sexy performance, ay pinag-usapan din ang muling pagsasama nila ng ex-boyfriend na si Daniel Padilla nang kantahin nila ang "I'll Be There For You" ng The Rembrandts. Kilalang theme song ito ng hit American sitcom na Friends. Marami kasi ang nagsasabing napaka-professional ni Kathryn dahil kung tutuusin, pwede naman siyang hindi pumayag na makasama si DJ sa isang production, pero hindi niya binigo ang fans na nagnanais makita pa sila together on one stage. Dahil sa pagbura ni Daniel sa ipinost niyang breakup statement, marami tuloy ang nag-iisip na baka dumadaan na sa reconciliation ang dalawa. Bagay na parang subtle way na pinabulaanan ni Kathryn. Dahil sa kanyang Instagram post na, "No looking back, only moving forward." Sinang-ayunan kasi ito ni Alora sa comment section. "Shot puno sa no looking back, only moving forward, cheers." Napansin din ng mga netizen ang pag-like ni Alora sa isang netizen na nagkomentong professional na lang si Kath at hindi na sila magkakabalikan pa ni DJ. Kaya sa comment section, pinagsabihan si Alora ng netizens na huwag na sanang magkomento ang komedyante na tila may pinapaboran ito sa dalawa. "Alora, sana maging maayos kang kaibigan sa dalawa. Na sana mapayuhan mo ng maayos at huwag panghimasukan ang dapat pang panghimasukan." Saad ng netizen. Tugon naman ni Alora, "If alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman. God bless." Say ng mga netizen, mukhang maraming alam si Alora na isa sa mga kaibigan ni Kathryn tungkol sa naging dahilan ng hiwalayan nito kay Daniel. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.